Yan, good evening. Dahil tapos na sundo at tayo uuwi na. Dahil hinatid na natin ang ating anak ng amo ko sa kanilang bahay. Tara, samahan niyo ako sa aking pagbiyahe, sa aking pag-uwi sa gabing ito. Ayan. <clears throat> Dito ako sa Abu Bakar. Tinatawag nilang Small Road at pauwi. Ayan, samahan niyo ako sa biyahe kong ito. Diba? Kung saan ako'y makakarating hanggang sa makauwi sa bahay. Ayan. Ang ganda-ganda ng ano, medyo hindi na matraffic kanina, matraffic kanina. Ayan. Long drive travel, pauwi hanggang papauwi. Ayan. Ito traffic sa Small Road na tinatawag nila. Yan. Shout out nga pala sa ating mga viewers, yan, silent viewers dyan. At maraming maraming salamat nga pala sa mga suporta nyo sa akin na kahit pa paano ay umuusad naman po yung aking mga views. Kahit pa konti-konti lang naman. Salamat sa tulong nyo. Sana ay huwag kayo magsawang suportahan ang aking mga simpleng vlog dito sa Saudi Arabia. <clears throat> Yan. Ako'y papauwi na nga. Ayan. At mag-U-turn tayo dito sa ilalim na Abu Bakar pabalik. Diba? Yan. Okay. Yo, oh, di ba? Napakaganda ng ano, napakaganda ng daan. Kahit medyo hindi naman gaano matraffic.
Diba? Ang ganda ng ano, ang tawag nito. Ganda ng daan, napakalinis. Hanggang makauwi tayo sa bahay. Sana hindi matraffic pagdating sa unahan ng highway. Yan. At palabas na tayo ng highway. <coughs> Ayan, di ba? Highway ng Abu Bakar pauwi. Ayan, di ba? Napakaganda ng daan. Road trip, travel, pauwi ng bahay. Yan, shout out sa lahat at magandang, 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 magandang gabi sa Saudi Arabia at magandang, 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 magandang umaga naman sa Pilipinas. Yan. At ingat-ingat lang tayo kasi may camera, baka madalihan tayo ng 500. Ang ano, 500 ang bayad. Yan, dito sa ano. Tumawag na. Hello, sir. Yes. Go home. Tayyib. Sasakyan ka, hindi mo gamitin yan, yung sasakyan. Gabi na. Ay, nako. Iwan na lang. Bagay, malapit na. Bakasyon. Ay, nako, hirap talaga pag maraming amo. Ganyan talaga ang buhay bilang OFW. Tayong magagawa. Kahit may sasakyan, Ano pa rin. Sige, sige lang. Kaya-kaya pa naman. Diba? Ganyan. Buti na lang walang traffic gaano. Alam kung matraffic, ay nako. Yan. Yan, matraffic pa dito sa Small Road. Ayan, nandito na sa Small Road. Traffic sa kainan ng ano, sa restaurant. Traffic ng kaunti.
Ay, nako, traffic pa. La, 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 traffic. Dito pauwi. Kung kalinang malapit na, saka pa nag-traffic dito sa restaurant. Ay, nako. Banggain mo na. Kay matraffic na, kay nagbalandrilya na dito sa restaurant. Yan, di ba? Okay, hanggang dito na lang. Thank you pagsama nyo sa akin. At ako'y malapit na sa bahay. Ito, tawag na naman ang aking amo. Hanggat magmuli at magandang magandang gabi sa inyong lahat. Thank you very much.